11:16 ng umaga, ito ngayon yung sitwasyon. Binobomba na ng Bureau of Fire Protection itong gate nitong Mayhaligue Neighborhood Association. Pero ang sistema, ayaw pumayag ng mga residente. Humaharang sila dito sa gate at sila yung sumasalo sa pressure ng tubig galing dito sa binobomba ng Bureau of Fire Protection. May ibinatong umusok. Saan yun?
Pero basahin nyo, basahin nyo.
Samahan ko kayo dyan.